Hagis! Yun! Uy, huli, huli!
Huli, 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 huli.
Dami niyan! Uy!
Oh, yun! Huli!
Ayos! Ang galing! Oh. Yun, oh! Yun, dami! Oh! Tama, pulahan pa, oh! Lalaki, oh! Mga idol, hagis tayo dito. Subukan natin makakahuli ang idol natin. Yun, oh. Ayan, dyan. Sa banda unahan. Meron dyan. Ayan, oh, nagpusagan na sila. Ayan, tawirin mo dyan. Kaya, hagisan mo na. Hagis. Yun. Oh, huli, huli.
Huli, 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 huli.
Dami niyan. Surbulin mo, idol, surbulin mo. Ayan, ayan yan. Huli, huli. Ayan, oh. Ito, ito, ito.
Tago sa bato.
Huli, huli.
Huli, huli. Huli.
Uy.
Oh, yun. Huli.
Ayos. Ang galing. Oh. Yan. Sa banda unahan. Baka tayo makahuli dyan. Maganda pala rito. Maganda pala rito sa lugar na to, maagos. Oh, dahan-dahan ka lang, idol. Malakas ang agos.
Ayun, oh, ang dami doon. Sige, bagsakan ng tubig.
Ay, oo nga, ang dami. Ayun, oh. Dandahanin mo, ha, surbulin mo.
Ayun na.
Ay, sa una, una. Eh, nandyan. Eh, nagpapaagos sila, oh. Ayun, ayun. Hagisan mo na. Uy! Huli yan, huli yan, tol. Madami, madami. Uy! Ayos. Ay, huli. Ay, ang ganda naman. Ang lalaki. Ang lalaki. Ayan, oh. Yun, oh. Yun, dami. Oh. Tama, pulahan pa, oh. Lalaki, oh.
Laki nito, oh.
Eh, malaki yan.
Ihawin natin.
Ilagay mo muna dyan sa may likuran mo.
Dala niyo yung uling, no?
Oo, dala ko, dala ko.
Ihawin natin to. Pananghalian natin.
Ayos.
Laki, oh.
Hindi lugi ang pagod, oh.
Oh. Dami.
Ano? Dami.
Tayo dyan. Malaki yan.
Ang lalaki, oh. Ilang piraso yan, Dol? Yung nga.
Lima, tag-isa tayo.
Apat? Ayos na yan.
Isa tayo.
Ayos.